Ilang araw na ang lumipas matapos lumubog sa Vietnam Sea ang barkong M V Bulk Jupiter, buong-buo pa rin ang pag-asa ng mga kaanak ng mga Pilipinong tripulante na buhay pa rin matatagpuan ang kanilang mga mahal sa buhay. Ang mainit na balita, hatid ni Kara David.
Eksklusibong nakapanayam ng G M A News ang asawa ng chief mate ng lumubog na M V Bulk Jupiter na si Rener Abugadi. Huli raw niyang nakausap ang asawa noong January one ng tanghali, isang araw bago ang aksidente sa Vietnam Sea. May nabanggit na raw noon si Rener tungkol sa problema ng kanilang barko. Mula pa nung araw ng aksidente, wala pang balita tungkol sa kanyang mister. Wala naman daw sinisisi si Amet. Naiintindihan daw niya na hindi madali ang isinasagawang search and rescue operation. Ang pinanghahawakan niya lang ngayon, ang pag-asang buhay pa ang kanyang asawa. Si Josan Sansolis parang pinagsukluban daw ng langit at lupa nang mabalita ang lumubog ang M V Bulk Jupiter na sinasakyan ng asawa niyang si Rosilo. Bisperas ng bagong taon ng huli niyang makausap ang mister at nasabi rin daw ng kanyang mister na hindi maganda ang panahon sa kanilang kinaroroonan.
January one, mga ten twenty-one p m.
Hmm. Hmm. Anong mga gin-istoryahan sa imo that time?
Mm, amo lang. Ah, that time naga-reklamo na siya sa akon nga amo na mabalod ko no.
Hmm.
Na.
Tapos wala na gid man to sa duro nga.
Ah, may hamba, amo na yung hamba lang, I love you, I love you, amo lang na siya.
Mula nang lumubog ang barko, matatag pa rin ang pananalig ng pamilya na ligtas si Rosilo.
Naga-hope gid ako kag ah, by the grace of God niya kabay nga survive pa siya.
Tiniyak naman ng Department of Foreign Affairs na tuloy ang paghahanap sa mga nawawala pang Pilipinong tripulante. Hawak na rin ng Vietnam Maritime Rescue Center ang Pilipinong cook na si Angelito Rojas na nakaligtas sa trahedya. Kara David, G M A News.